Hello, magandang gabi po mga kababayan, mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Ako po ulit si Deo Durano. So komentaryohan lang po natin tong bangayan ngayon nila Princess Abante, yung bagong bulldog doon sa Kongreso na at Jinggoy Estrada regarding po doon sa 200 pesos na dagdag sahod sa mga manggagawa ng private sector. Ngayon po, pinapalabas po nito ni Princess Abante na kasalanan daw po ng mga senador kung bakit hindi na patupad yung batas na yon. Kasi ang gusto daw ng mga senador is 100 pesos. Kaya po, galit na galit po si Jinggoy Estrada. Kasi nga po, para bang sinasabi ni Jinggoy na late nilang pinasa yung proposal nila doon sa sweldo sa private sector. Ngayon, para bang sila yung sinisisi ngayon kung bakit hindi naipasa yung 200 pesos. So pakinggan po natin yung interview kay Jinggoy Estrada ng Net25, mga kababayan.
Tinawag na sinungaling ni Senador Jinggoy Estrada si House Spokesperson Princess Abante sa alegasyong pinatay na ng Senado ang panukalang 200 pesos wage hike para sa mga manggagawa sa pribadong sektor. Kasabay nito, pinatutsadahan ng senador ang abogada na dapat munang mag-aral o magsaliksik bago magsalita sa issue. Magbabalita si Mean Corvera.
Sinungaling yan. Tsaka kabago-bago lang yan eh. Hindi nagre-research yan.
Yan ang buwelta ni Senador Jinggoy Estrada kay House Spokesman Princess Abante matapos akusahan ang Senado na pinatay ang panukalang legislated wage increase para sa mga manggagawa sa pribadong sektor. Ayon kay Estrada, hindi ang Senado kundi ang Kamara ang sumabotahe sa panukala.
We passed the legislated wage hike in the amount of 100 pesos last February 19 of 2024. It took them a year, all right, to pass their own version of 200 pesos wage hike. At gusto nila mag-BICAM 2 days before adjourning sine die. How can we do that? I was busy presiding with my own commission on appointments sa CA. Senator Joel Villanueva, who is the current chairman of Committee on Labor, was also busy presiding on his own Commission on Appointments committee.
So how can we do that? So lumapit sa akin si Congressman Raymond Mendoza, yung party list ng TUCP, begging if we can constitute the BICAM. Sabi ko, ang sinabi ko kay Congressman Mendoza, you just adopt the Senate version para wala nang problema. Okay? Very clear yon. Tinext ko pa sa kanya. Ang sabi niya, bakit hindi nila mag paper BICAM? Sabi ko, hindi ako papayag. I-adopt niyo na lang yung Senate version para mas madali. They had one more session, ha? Before one more day before adjourning sine die. But they did not do anything about it. So tapos sasabihin nung spokesperson ng House of Representatives that we killed the legislated wage hike. That is not true. Sinungaling yan. Tsaka kabago-bago lang yan eh. Hindi nagre-research yan.
Iginiit ni Estrada na
Yan ang sagot ni Senador Jinggoy Estrada tungkol doon sa dagdag sahod sa mga private sector. Pinasa nila February 24 pa, February ng 2024. Ngayon, nagpass na sila ng 100 pesos. Ang pinapalabas ito ni Princess, kasalanan daw ng Senado, ay samantala sila pala yung walang ipinapasa pa. Ngayon, nung katulad ng sinabi niya, kausap niya yung congressman ng TUCP na kailangan na hindi nila magawa kasi nga busy na sila sa mga ano ng mga appointment, tapos siya yung Senate temporary doon sa Senado, Commission on Appointment, pati si Villanueva na siya yung chairman of labor, ano. Kaya yun ang nangyayari ngayon. Kaya nga ito, napatunayan lang talaga na itong mga attack dog ng yung bulldog doon ngayon na Abante, na si Princess, ay gusto talagang sirain ang Senado. Ibaling lahat ng galit ng mga manggagawang Pilipino na nasa private sector, sisihin ang senador, mga Senado. Ganon ang kanang taktika nila. Eh lumalabas ngayon, nakasalanan pala nila. Kasi last 2 days ng Senate adjourning, gusto nila mag-BICAM. Eh paano nga nila magagawa yun? Eh lagi silang late. Yan ang sinasabi natin mga kababayan. Na itong Princess, yung bagong pitbull doon sa House of Representatives, talagang ang atake, ang gusto nilang sisihin ng mga manggagawang Pilipino na nagtatrabaho sa private sector, ang Senado.
Ganito katigas ang mukha nitong babaeng ito. Para talaga siguro ang pinapatunayan lang nito, yung like father, like son. Ganun ka, ano ang mga kuwan nito. Kaya nga, ang hirap nito mga kababayan, mabuti na lang, magaling ito si Jinggoy. Pinapaliwanag niya isa-isa. Kasi maniniwala, kasi alam mo pinag-usapan yan mga manggagawa na alam natin kapos lahat sa sweldo sa ngayon. At tama yung katuwiran ni Jinggoy Estrada na hindi sila pwedeng mag-propose ng 200 pesos dahil baka lalong maglayasan yung mga investor natin dito. Dahil mataas ang mataas masyado yung 200. Kahit naman ako nasa private sector po ako nagtatrabaho. Masaya na ako dun sa 100 kaysa mawalan ka ng trabaho. Di ba po? Tataasan ka ng 100 sa minimum mo, sa minimum, ba malaking bagay na po yun. Kasi para mabalanse din naman ang negosyante at saka manggagawa. Hindi naman po pwede na kasi babalik din po lahat yan sa consumer. Siyempre, kung ang produkto ng isang negosyante, doon din po kukunin yung pangsahod doon sa manggagawa na itataas nila na sweldo. So, dadagdag po yung presyo ng mga produkto na tinatangkilik ng mga Pilipino. Di ba po? Kaya dapat hindi po talaga pabigla-bigla. Ito si Princess kasi, makabuka lang ang bibig, hindi iniisip. Tama yung sinasabi ni Senador Jinggoy Estrada na talagang hindi ito nagre-research. Daldal lang ito ng daldal. Alam naman po natin kung bakit ito nalagay doon sa spokesperson ng Kongreso. Kasi mga talunan ito. Siguro, parang may pwesto yung anak niya, baka ito pinakiusap lang ni Abante, senior, nung tatay niya. Kasi yung tatay niya, olats. O, bigyan mo naman ng trabaho yung anak ko diyan sa Kongreso. O, gawin natin parang Claire Castro. O nga, yun, ang akala nila makakatulong sa kanilang pag-build up ng malinis na pangalan ni Tambaloslos. Yun ang mahirap nito mga kababayan. Kasi mahirap maniwala nito sa mga taong ang hirap i-build up, lalong-lalo na si Romualdez. Di ba po? O, pakinggan pa natin itong isa pang interview ni Princess naman doon sa paano niya i-build up si mas gusto niyang tawagin na Tambaloslos kaysa Kawatan. Ang alam natin kung sino ang binibira niya rito. Alam natin si VP Sara. Pero itong babaeng ito, itong pitbull na ito, mabuild up lang si Romualdez, Akala niya, maganda na yung ginagawa niya. Ba't hindi niya, lahat ng sinasabi niya, ba't hindi niya sabihin dun sa amo niya ngayon? Pinapasweldo ka ng taong bayan. Hindi, bulag ka ba sa katotohanan kung anong pinagagawa ng amo mo ngayon dyan? Ha? Talk to your father. Kausapin mo yung tatay mo. Ano bang dahilan kung bakit natalo ka? Diba? O, pakinggan po natin siya, mga kababayan.
Magandang araw po sa ating mga kababayan. Ang mandato ng Kongreso ay simple at malinaw. Maglingkod sa taong bayan, lalo na sa panahon ng pangangailangan. Kaya sa gitna ng paninira at intriga, kami po sa House of Representatives ay naninindigan. Ang pagtulong sa mahihirap ay hindi kailanman dapat
Hindi trabaho ng Kongreso yan, madam. Ang trabaho ng Kongreso, gumawa ng batas. Hindi para tumulong sa mga taong mahihirap. Ang trabaho ng Kongreso, hindi magmimigay ng ayuda. Ang trabaho ng Kongreso, gumawa ng batas para sa ikakabubuti ng kanyang mamamayan. Yun po ang mandato ng Kongreso. Alam mo yan, dahil ikaw abogado ka. Pero binabaluktot mo yung katotohanan. Walang karapatan ang congressman na mamigay ng ayuda, mamigay ng mga kailangan ng mga tao kasi mayroon tayong mga sangay ng gobyerno na yan ang trabaho nila. Ang trabaho ng mandato ng isang kongreso, congressman, ay gumawa ng batas, magbalangkas ng batas, madam. Alam mo yan. Tuloy lang natin siya, mga kababayan.
at ikahiya. Tinawag si Speaker Ferdinand Martin Romualdez na tambaloslos dahil sa kanyang pagtulong sa mga nagugutom, may sakit, at nawalan ng hanap buhay. Kung ang pagtulong sa kapwa ay itinuturing ng iba na kalokohan, mas gugustuhin na po namin matawag na tambaloslos kaysa naman matawag na kawatan dahil sa pagnakaw sa kaban ng bayan. Ang ayudang ipinagkakaloob sa mahihirap na Pilipino ay may malinaw na proseso, may resibo, at
Madam, hindi nga po mandato ng trabaho ng Kongreso yan, mamigay ng ayuda. O hindi po trabaho nila yan, madam. Hindi po trabaho ng isang congressman yan. Na pag namimigay ng ayuda ang DSWD, nandoon ang mukha niya. Hindi po. Bawal po yan sa batas natin. Ha? Huwag mong palabasin. At yung pinamimigay naman ninyo, hindi naman niya sariling bulsang pera yan. Pera ng taong bayan yan. Wala siyang karapatang mamigay ng pera ng taong bayan dahil ang trabaho niya, gumawa ng batas. Kung hindi ka ba man matigas ang mukha o pitbull ka lang. Ikaw, abogada ka, napaka Ungas mo. Ha? Ang tigas ng mukha mo. Para ka lang paringkera dyan na hindi ka nag-iisip. Ang batikusin mo, yung amo mo, hindi si Inday Sara. Tigas ng mukha mo. Tuloy lang natin siya, mga kababayan.
At may diretsyong patutunguhan. Hindi ito itinatago, hindi nililihim, at lalong hindi nililipat sa personal na bank account. Ang ayuda nakakarating sa tao, hindi sa bulsa ng iilan. Ang tanong na marami, bakit nagagawa ito ngayon pero hindi nagawa noon? Dahil may leader tayong inuuna ang kapakanan ng mahihirap kaysa sa kapritsyo ng politiko. Dahil may speaker tayong tapat, maingat sa pondo, at malinaw ang direksyon.
Maingat sa pondo, madam. Ipaliwanag mo nga yung 241 billion na siningit nila. Saan napunta? Sige nga po, paano? Pera ng bayan yun, hindi nyo pera yun. Saan napunta yung siningit nila sa GAA? Sige nga po, madam, paliwanag mo nga po yan. Huwag kang ano, akala mo naman napakalinis na. Kahit anong build up mo kay Romualdez, hindi nalilinaw ang tingin ng mga tao dyan. Talagang yan ang pinaka ambisyosong tao ngayon sa buong Pilipinas, kasama, kasama na si Risa Hontiveros. Kasi ang target talaga nila maging presidente ng Pilipinas. Kaya ginagamit nila yung ayuda, ang pera ng bayan, pamimigay sa mga tao para bili ang boto. Di ba po, mga madam? Kaya mga kababayan, ingat po tayo sa pitbull na ito ng bago sa House of Representatives. Kasi ang trabaho nito, linisin, i-build up si Tambaloslos, si Romualdez. Okay po? Ingat po tayo dito kay Princess Abante. Dapat ito, hindi itong ano, ang tawag dito, Princess Pitbull. Attack dog ng House of Representatives. Parang sa Malacanang lang yan, parang si Auntie Claire lang yan. Okay? Hanggang dito na lang po muna. Ako po ulit si Deo Durano. Magandang gabi po, magandang umaga. Don't forget po to like, share, and subscribe po to my channel, Deo Durano TV 2.0.